Si Rothrock ay world champion sa martial arts ng 5 beses sa pagitan ng 1981 at 1985. Ang mga kategoryang ito ay hindi nakatuon sa pakikipaglaban na nagpapakita ng galing at liksi ng paggalaw sa halip na pakikipaglaban at hindi ibinubukod sa mga kategoryang lalaki at babae, ngunit ganap na bukas sa parehong kasarian. Nakuha niya ang unang pwesto sa mga combination movements ng 32 beses at unang pwesto sa martial arts weapon ng 12 beses sa kanyang unang 38 paligsahan. Kabilang ang pakikipagkumpetensya sa men's form ng 3 sa 4 na beses dahil walang women division. Siya ay Grandmaster ng 5 paligsahan at napunta sa unang pwesto sa 4 na beses sa 5 fighting events. Ating alamin ngayon kung paano siya naging sikat na artista mula sa pagiging martial artist. Dito lang sa Si Cynthia Ann Christine Rothrock ay ipinanganak noong March 8, 1957 sa Wilmington, Delaware, kina Edward at Ann Markowski. Lumaki siya sa Scranton, Pennsylvania at nagsimulang kumuha ng mga aralin sa martial arts sa edad na 13. Sumunod sa halimbawa ng mga kaibigan ng pamilya na may mga orange na sinturon sa tangsudo, isang martial art ng Korea. Ang kanyang taas ay 160 cm lamang, ay nakamit ang napakalaking tagumpay sa martial arts. Sa huling bahagi ng 1977, sa edad na 21, ang atleta ay naging asawa ng kanyang kung fu instructor na si Ernest Rothrock. Mula 1981 hanggang 1985, si Cynthia ay ang US Karate Champion sa kategorya ng Weapon Kata. Noong 1983, si Rothrock ay naging unang kinatawan ng parehas na kasarian na lumitaw sa cover ng pinakakilalang magazine ng martial arts ng Amerika, ang Black Belt. Pagkatapos, ang editorial board ng magazine ay kinilala siya bilang Woman of the Year. Noong 2021, nakatanggap din si Cynthia Rothrock ng Lifetime Achievement Award at Martial Arts Super Show mula sa Black Belt Magazine. Noong 1985, lumagda si Cynthia Rothrock ng isang kontrata sa Golden Harvest Film Studio at lumipat upang manirahan sa Hong Kong.
Ang unang pelikula kung saan ginampanan niya ang isang kilalang papel ay tinatawag na Yes, Madam. Ang atleta ay nananatili sa Hong Kong hanggang 1988 at sa panahong ito, siya ay nakilahok sa 7 pelikula. Sa huli, siya ay naging isang tunay na bituin ng lokal na sinihan. Gayunpaman, dito hindi lamang siya nagbida sa mga action films, ngunit nagsanay din sa iba't ibang mga paaralan sa martial arts. Noong huling bahagi ng 1980s, sa pagkusa ng producer ng si Pierre David, bumalik si Cynthia sa kanyang tinubuang bayan sa Estados Unidos. Sa sumunod na 10 taon, gumawa siya ng mahusay na karera sa kategorya ng mga pelikulang Action B. Kabilang sa mga pelikulang pinagbibidahan ni Cynthia sa panahong ito ay ang Dragon Lady 1990, Fast Getaway 1991, Martial Law 1991, Rage and Honor 1992, Rage and Honor 2 1993, Fatal Passion 1995 at marami pang iba. Noong 1983, si Rothrock ay nalagay sa Black Belt Magazine Hall of Fame bilang Female Competitor of the Year. Siya ang unang babae na lumabas sa cover ng isang martial arts magazine at noong 1986 ay nag-co-author ng isang libro kasama si George Chung na pinamagatang Advanced Dynamic Kicks. Noong 2014, pinarangalan siya ng Legacy Award sa Urban Action Showcase and Expo sa HBO. Siya ang unang babae na lumabas sa cover ng Karate Illustrated na lumabas sa isyu noong August 1981. Noong 1999, si Cynthia at Ernest Rothrock ay nagkaroon ng isang anak na babae. Siya ay pinangalan ng Sofia. Pagkatapos nito, ang mag-asawa ay nagsama ng matagal, ngunit sa huli ay nagsampa sila ng diborsyo. Si Sofia ay nananatili sa kanyang ina. Noong 2004, gumanap si Cynthia Rothrock ng isang magiting na babae na nagngangalang Sally Kirk sa pelikulang Extreme Fighter. At pagkatapos ng ilang taon ay talagang nagretiro sa Hollywood cinema. Sa panahong ito, pangunahing nakatuon siya sa pagtuturo ng martial arts sa kanyang studio sa Los Angeles. Noong 2012, muling pinatunayan ni Cynthia ang kanyang sarili bilang isang artista sa pelikula. Siya ang bida sa pelikulang Santa's Summer House. Noong 2014, siya kasama sina Kristanna Loken, Brigitte Nielsen at Zoe Bell ay lumahok sa action film na Mercenaries. At noong 2016, gumanap siya ng maliit na papel sa Russian-American film na Showdown in Manila.
Sa direksyon ni Mark Dacascos, isa pang sikat na artista ng mga pelikulang aksyon ng dekada 90. Hindi lamang sinema ang tanging mundo ng aktibidad ni Cynthia Rothrock ngayon. Nagmamay-ari siya ng maraming mga gym, speaker ng mga competition martial arts, nagtuturo ng mga praktikal na kung fu workshops at maraming paglalakbay sa buong mundo. Lumabas si Rothrock sa podcast ng Guidance Counselor sa TV ni Ken Reid noong March 16, 2016. Lumabas din si Rothrock sa The Art of Action, Episode 12 podcast ni Scott Adkins noong September 1, 2020. At ngayon ngang 2023 ay kasalukuyang may ginagawang pelikula na naman si Cynthia Rothrock. Ito ay Black Creek. 66 na siya ngunit tila hindi ito tumatanda at aktibo pa rin sa kanyang mga ginagawa. Biruin mo naman sa edad na 66 gumawa pa rin ng action movie. Ganito katindi si Cynthia Rothrock. Abangan na lang natin ang kanyang pelikula kung ito'y ipapalabas din dito sa Pilipinas. Shout out kay Francisco Lacumba, Mariel Laurente, Marinel Roque, Mel at Tina Roque, Pubs TV Official at Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy ninyong panunood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.